Tapos, kay Auntie po, thank you po kasi akala ko, hindi ko naman po expect na ganito kasi nanonood lang ako ng mga nai-sponsoran niyo po. Nasa likod lang po ako ng camera ni Tito Dei. Na pinapanood ko po yung mga ini-sponsoran niyo. Thank you po kasi napili niyo po.
Hi guys!
Hi guys!
Magandang hapon po sa inyo. Yan, medyo kakaiba po yung vlog natin ngayon. Hindi naman kakaiba, kumbaga kakaiba yung background at yung mga nakikita nyo po dito, yung mga nanay, pinatawag ko po talaga sila agad dito, ora-orada, kasi meron tayong isang sponsors na alam ko kilalang kilala nyo po. Siya po si Auntie. Yan, si Auntie. Ang totoo po niyan, kapag si Auntie ang nag-request at nagpadala sa akin para maibigay sa mga gusto po niyang pagbigyan. Ito po lahat mga desisyon niya. Siya po talaga yung namimili kung sino po yung gusto niyang pagbigyan, at hindi lang po yan. Ako na po mismo nagsasabi na marami pa po siyang sorpresa. Hindi lang sa mga tatlong nanay natin. Siguro sa mga ibang way or ibang paraan at ibang araw sa mga ibang tao naman. Pero yung napili po ni Auntie ay si Nanay Leia, si Nanay Lor at saka si Nanay Laila. Yan, sa mga hindi po nakakilala sa kanila, siguro pamilyar kayo kasi kasama sila sa mga vlog natin. O, si Nanay, dahil buntis po siya, hindi siya pwede doon sa mga games na may mga tumatalon, ganon. Pero nung hindi pa siya buntis, lagi naman siya sumasali. Siya pa nga yung minsan katulong ko sa pag-set up ng mga camera. Tapos si Nanay naman, kasama siya sa laro. Tapos si Nanay kasama din. May mga times lang na minsan kapag wala silang, yung mga asawa nila may mga trabaho, gano'n, hindi sila nakasama. Pero hanggat minsan talaga kinakaya nilang sumama kasi yung playground namin medyo malayo dito sa kanila. Isa-isahin natin guys kung bakit si Nanay Leia, si Nanay Lor at si Nanay Laila na kung bakit bibigyan po ni Auntie. Yan ay sa kadahilanan na si Nanay Leia, meron po siyang Facebook page na which is napapanood po ni Auntie. Na sabi niya, nagpapacheck up si Nanay minsan, nakita niya doon, pandagdag daw doon sa kung saan niya magagamit sa pagbubuntis niya. Tapos si Nanay Lor naman, ay dahil po sa, ito guys, yung kay Nanay Lor naman, medyo matagal niya na itong sinabi sa akin, pero ngayon talagang tinutuunan ni Auntie at gusto niya may pandagdag ng konti doon po sa tindahan niyang maliit. Tapos si Nanay Laila naman, explain ko po sa inyo kasi kahapon nakapag-live kami ng Na-eksakto lang po kasi sa ganito. Kasi sa totoo lang, hindi kami sa lahat ng mga Marites team namin, hindi talaga kami nakakapag-live, nakakapag-celebrate ng may video ganon. Yun nga lang naitapat doon sa sponsor ni Auntie na Father's Day. Kaya eksakto na binigyan ko ng mga ano, yung sa mga tatay, nagluto kami. Kaya sinabay na namin yung birthday ni nanay kasi eksakto talaga. So, ngayon, dahil nalaman ni Auntie na birthday ni nanay, meron siyang blessing na matatanggap ngayon. Okay, isa-isahin natin. Bibigyan natin sila ng galing kay Auntie. Ito, nanay. Oh, nanay. Ay, hindi yata kayo paniwala. Okay, nanay, 1,000. Tapos, nanay, 1,000. O, tapos sa'yo, nanay, 1,000. Okay. Yan. Yan ay galing sa isang pinakamamahal natin ng sponsors. Alam nyo, si Auntie, sa totoo lang guys, kagigising ko lang. Kasi medyo nagpahinga tayo dahil nagtapos natin nag-edit, tapos kahapon nagkakunting kasiyahan, medyo napuyat. Pero yung gusto ko si Auntie, pagka time talaga ng sponsors, kailangan maibigay ko. Okay, Auntie, walang problema. Gagawin ko basta makakaya ko at malakas tayo, wala namang problema. So, nanay, masaya ka nanay?
Opo.
Ikaw, nanay?
Siyempre po.
Nanay, masaya ka nanay?
Masayang masaya po.
Oo, masaya masaya si nanay, pero natutulala.
Masayang masaya.
Masaya ka nanay? Tigwa 1,000 kayo. Anong masasabi mo kaya nanay? Ah, wait lang.
Hi po.
Hindi lang pala yan. Nanay, ilan yan sa'yo nanay? 1,000? Ito, gawin natin ano? Gawin natin 2, 3, 4, 5,000 sa'yo nanay. Oh, galing yan kay auntie. Akala nyo, prinang ko lang kayo sa 1,000. Tapos si Nanay Lor, 2,500. Tapos sa'yo nanay, another 2,500. Ano yan, 2,500. 2,500 ang total. Ayan, <laughs> hindi sila makapaniwala, no? Dinagdagan natin. Kasi ang totoo niyan guys, hindi lang tigo 1K sila. Nagpadala si auntie ng 10,000 pesos. At ang sabi niya, 5,000 kay nanay, 2,500 kay nanay, at 2,500 kay Nanay Leia. Ito, sabi niya, siya na mismo nagsabi na yung pera na yan ay pwedeng gamitin niya sa pampacheck up, kung ano man yung magagamit sa pagbubuntis niya. Tapos si nanay pwedeng pandagdag niya sa tindahan niya. Yun ang sabi ni auntie. Tapos doon naman kay nanay ay pa-birthday niya at hindi ko alam kung ano yung balak ni nanay, kung ano. At tatanungin ko sa kanila kung siyempre, ganun tayo eh. Kapag nagbigay tayo ng blessing, gusto ko mapunta sa magandang bagay, magandang paraan. Kung gaano yung kasaya yung binibigyan ni auntie ng mga cash, mas lalo si auntie kapag napapanood niya po yung mga video namin. At yun na yung parang kasiyahan ni auntie. Kaya sobrang Sobrang nakakatuwa, sobrang saya na kami po yung napili, yung mga team po namin na mabigyan po ni Auntie ng pa-blessing. At nanay, isa-isahin natin sila siyempre. Kukunin ko side nila kung gaano, ano. Nanay, masaya ka ba sa 2,500 pesos? At anong masasabi mo sa sponsors natin na si Auntie?
Unang-una po, <laughs> first time ko pong <laughs> makatanggap ng ganito. Tapos, thank you po kay Tito kasi grabe yung tulong niya sa akin. <laughs> Siya yung nagpataas ng followers ko po dun sa page ko. <laughs> Wait lang. Tapos, kay auntie po, thank you po kasi akala ko, hindi ko naman po expect na ganito kasi nanonood lang ako ng mga nai-sponsoran niyo po. Nasa likod lang po ako ng camera ni Tito De. Na pinapanood ko po yung mga ini-sponsoran niya. Thank you po kasi napili niyo po ako. Kahapon po, nagpa-check up po kami. Nadagdagan po kasi yung gamot ko. Sobra-sobra po to, pangbili po. Tapos yung iba po, idadagdag ko po dun sa kailangan ko po sa panganganak ko kasi 2 buwan na lang po, lalabas na po yung baby ko. Maraming maraming salamat po, ante.
Okay, nanay. Grabe na touch down ako kay nanay kasi sabi niya, siyempre, talaga first time ni nanay magkaroon ng sponsors kasi nasa likod nga lang talaga siya ng camera. Kasi siya minsan yung nandun sa likod ko, tumitingin ng mga kung ano yung mga bawal na hindi pwede sa video, ganon. At laging may mga sponsors yung iba, siya wala. First time, ano nanay? O, kaya masaya na sobrang excited, na sobrang nervous, ganon. Okay, nanay, anong masasabi mo, nanay? May pandagdag ka sa tindahan mo. O, yan. Sa totoo lang, nanay, yung sa'yo, medyo may katagalan na yun na balak na ante, pero naisip niya ulit nung ano, kaya sinabay niya yung para sa'yo.
Auntie, salamat na naman po sa binigay niyo sa amin. Hindi ko po lubos maisip na kami po na hindi niyo po kakilala, binigyan niyo po kami ng ganitong halaga. Sa totoo sin, Auntie, sobrang laki na po ito. Kasi sa hirap din po ng buhay dito, kailangan po talagang kumayod. Kasi yung kita lang din po dito talagang maliit lang po. Ito pong bigay niyo, Auntie, malaking tulong po to sa tindahan po, yung tindahan po namin. Tsaka sa iba pong gastusin, tulad po dun sa anak ko po, pwede po niyang gamitin din po yung sobra dito, Auntie. Kasi, Auntie, thank you ng marami.
Kasi lagi po kayong nandyan para sa amin na sa The Explorer family po. Hindi po namin alam kung paano po kayo pasasalamatan, kung paano po kami makakabawi sa'yo. Ito pong binigay niyo, ante, hindi po ito masasayang kung saan man na ano, magagamit po ito sa tamang paraan po. Tsaka ante, thank you, thank you po talaga. Kasi sa dami po ng tao, sa ano, kami po yung napili mo sa Team The Explorer po. Kay Sir D po, maraming maraming salamat po. Kasi kung wala din po siya, ante, hindi, wala po rin kaming ano, kasi magpapasaya po sa inyo sa mga vlogs po. Tsaka magpupursige po kami nila Sir D po na hanggat makakaya po namin na magpasaya po sa maraming tao tsaka po sa inyo, ante. Gagawin po namin ang lahat-lahat. At tsaka hindi po namin iiwanan si Sir D ups and downs po. Talagang si Sir D, sobra-sobra po yung pasasalamat ko sa kanya. Kasi noon pa man talagang matulungin po silang mag-asawa sa amin, sa pamilya po namin. Hindi lang po sa amin, sa ibang tao rin po. Katulad niyo rin po, ante. Kahit hindi niyo po kami kilala, tinutulungan niyo po kami. Hindi po namin alam kung paano po namin susuklian yung pagtulong niyo sa amin, ante. Kasi grabe po yung sakripisyo niyo din, ante, sa nagtatrabaho din po kayo. Tapos pinapadala niyo po sa amin. Imbes na pagtulong niyo pa po sa mga mag-anak niyo, dagdag po sa kanila, pero binibigay niyo pa po sa amin. Thank you po, ante. Tsaka ingat po kayo palagi. God bless po. Tsaka sa mister niyo po, thank you so much, sir, sa pagsuporta niyo po kay ante. Sana po always in good health po. God bless po. Ingat po kayo palagi. We love you, ante, from the Explorer family. Tsaka kay Sir D po. Thank you po, sir.
Okay, Nanay. At ang pinakalas po si Nanay Laila. Ano po kayang masasabi ni Nanay? At para saan kaya niya gagamitin yung binigay ni Auntie para sa kanya? Okay, Nanay, ano masasabi? May masasabi ka ba kay Auntie Nanay? Yan, si Nanay.
Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat ako kay God at kay Sir Day. Kung hindi siya naging tulay namin, wala kaming ganito. Lalong-lalo na po sa nagpadala sa amin na si Ante. Paulit-ulit po kaming nagpapasalamat sa iyo, Ante. At saka, hindi ko expect na ganito kalaki ang matatanggap ko. Malaking tulong na po ito, Ante. Kahit hindi nyo kami kikilala na mabuti, hindi, ano, binibigyan nyo po kami ng ganito, sobrang kalaki.
May ano, pangdagdag na naman po ako sa maliit na tindahan para lagi ko kayong naalala, ante. Ngayon lang ako nakatanggap na birthday ko na ganito kalaki. Galing sa'yo.
Ilang taon ka na, nanay?
49, so.
49. Ngayon, sa tinagal-tagal ng panahon, ngayon ka lang nakatanggap ng regalo.
Ngayon lang po, sobrang laki pa.
Oh, sobrang laki. Tapos hindi ko pa kilala, nanay.
Hindi ko pa kilala ng personal.
Hindi pa tayo kilala, no?
Sa cellphone lang kami nakikilala. Malaking tulong na po ito, ante. At mag-ingat po kayo lagi. Sana hindi po kayo magkakasakit. Paulit-ulit kaming nagpapasalamat dahil sa pati yung asawa ko kahapon. Malaking tulong na po yun. Hindi po yun makikita ng saglit lang.
Okay, yan. Nanay, thank you, thank you, nanay, sa message ni nanay. Yan, nagte-thank you din si nanay pala doon, sabi niya sa asawa niya kasi kasama yung asawa ni nanay doon sa nakatanggap ng Father's Day gift galing kay auntie na 500 pesos. At saka yung asawa ni nanay.
Thank you po, ante.
Pati yung asawa mo, nanay pala. Yan yung asawa po pala nila nakatanggap galing kay auntie ng 500 pesos. Yan, para po kay auntie. Sobrang yung mga imposible dati na nangyari na at hindi ko lubos akalain na sa simpleng ginagawa namin ng mga nanay, ng mga tatay, grabe, marami pala nakaka-appreciate. Biruin mo, no? Kasiyahan lang talaga namin na maglaro para may mapasaya kami. Pero yung kasiyahan ni auntie, sobra-sobra. Kung masaya si auntie sa ginagawa niya, kami, sobrang blessed kami na meron kaming auntie na kagaya ninyo na hindi talaga namin, parang first time talaga na mangyari sa team po namin na sobra, sobra, sobrang laki na po na naitulong ni auntie sa amin. Hindi na po siya biro, sobra-sobra na po talaga yung binigay niya pong blessing sa amin. Especially sa mga bata. Alam nyo guys, yung monthly allowance pa lang ng mga bata, sobrang laki na po yon. Tapos, imagine nyo po, meron kami conversation na auntie, na ipakita niya na po sa akin lahat ng mga shoes ng mga bata. Yan. Sobrang nakaka-excite. Pinakita ko sa mga kids namin, kids edition. Ito yung mga sapatos nyo, ganon. Grabe.
Halos hindi na nga sila makatulog sa sobrang tuwa eh. Parang gusto na hinihintay na nila pero biruin nyo, yung hindi kayang tustusan, hindi kayang bilhin ng mga nanay nila, si auntie yung bumili. Biruin nyo, saan pa kayo makakita ng ganyan na tao, ibang tao yung anong tawag dito? Yung nagpaparanas sa kanila ng hindi naipaparanas ng mga magulang nila. Grabe. Yun ang pinakaiisipin natin. Napaka-imposible sana. Pero posible palang mangyari yun dahil kay auntie. Speechless talaga. Sobrang, sobrang nakakatuwa. Hindi ko ma-imagine ang tuwa ko na meron si auntie. Sabi niya, pag tumatawag siya sa akin, pag nagchat-chat, minsan tinatanong pa niya kung busy ako, pero kahit busy ako, basta para kay auntie, gagawin natin lahat yan. So hanggang dito na lang po yung video namin. At isang word lang ang ano natin kay auntie. Sana lagi siyang malusog, hindi magkasakit, at lalo pa po silang i-bless ng kanyang asawa. Maraming maraming salamat, auntie. Buong team The Explorer Family nagpapasalamat po sa inyo. Ingat kayo lagi dyan. I love you so much and
Bye.
Bye-bye. I love you,
bye-bye!
Thank you po, ante.
ante.